dapat rin ipaglaban ni Alden Richards ang pagmamahalan nila ni Maine Mendoza. Ng sa gayon, kahit ano pa ang lumabas na mga balita sa kanila ay makikita rin at naririnig sila sa publiko na talagang inaamin nila ang isa't isa. Na kahit talagang anong balita ang gawing paninira sa kanila ay magkakaroon ito ng resibo na hindi totoo dahil na rin sa pag-amin ni Alden Richards kay Maine Mendoza yan ang magandang paraan para hindi sila masira ng ganun-ganun na lamang at mabara agad kung anuman ang nagbabadya na paninira sa kanila. Dapat si Alden Richards ay gumawa ng move dito. Kung inaasahan ni Alden Richards at Main Mendoza na ngayon lamang ito lalabas, ay wag na silang mata magtaka dahil ito ay aabot ng mga ilang buwan o ilang taon pang paninira sa kanila kaya dapat ay ngayon pa lamang ay sinusupil na nila ang paninira sa kanila nang sa gayon hindi na ito mamuo panggalingan pa ng problema pagdating ng panahon yan din kasi ang ginawa dati kay main mendoza at alden richards ngunit napakaganda ng paghandel ni alden richards dito kung matatandaan nyo ay talagang pinutakti ng mga paninira ang relasyon ni Alden Richards at Main Mendoza na bakit daw hindi nagsasalita si Alden Richards sa na mga nangyayari patungkol kay Main Mendoza ngunit napakaganda ng ginawang paghandel ni Alden Richards yun nga lang huli niya na bago na amin si Main Mendoza ngunit gayon pa hindi na talaga nasira si Maine Mendoza at Alden Richards noong mga panahon na yon dahil na rin sa kanilang mga matatalinong pagsagot at mga analisasyon, mga resibo na hindi kailanman maididenay -de ng mga bashers. Napakatapang ni Maine at Alden sa mga gantong mga balita at paninira kaya ako tiwala ako sa kanila na kailanman ay hindi sila masisira ng mga ganitong balita at mga kwento na ginagawa lamang para sirain ang tunay nilang relasyon. Sila ngayon ay tinitingela na isang star sa magkabilang network kaya kahit kailan ay hindi nila ito masisira. Napakataas pa ng respeto ng mga katrabaho nila kay Alden Dichas at Maine Mendoza kaya hindi ito basta-basta masisira na lamang. At huwag na kayong magtaka kung ang paninira kay Main Mendoza at Alden Richards ay tuloy-tuloy dahil alam naman natin dati na nangyari na ito kay Main Mendoza at Alden Richards. Ang mga paninira kay Alden Richards at Main Mendoza ay hindi naman talaga natigil. Dati pa ito simula ng 2015 at hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin. Hindi ito nagpahinga kung iisa-isahin ko ang paninira sa kanila simula 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, at hanggang ngayon na 2024, Ay tuloy-tuloy pa rin ang paninira sa kanila Bawat taon talaga ay mayroong mga mga na na ibinabato Kay 2024, Mendoza at Alden 2028, 2029, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, ay napakarami na kagad gumigipit sa kanya. Kung matatandaan mo ang unang buwan pa lang ni Main Mendoza ay talagang sinet up na siya ng brand X na keso hindi nagsasalita, hindi nakakatawa, malaki ang bibig, pangit at kung ano-ano pa. Ngunit ano ang nangyari? Si Main Mendoza ngayon ay isa sa mga artista na pinakasikat sa buong Pilipinas. Kaya talagang ang Aldam Nation, ang pundasyon ni Maine Mendoza at Aldam Richards, sana ay hindi nila makalimutan ito na talagang ipinaglaban sila ng Aldam Nation sa simula pa lamang. Lingid nga sa kaalaman ng buong Aldam Nation ang mga nangyayari ngayon na mga balibalita para sa mga matatalinong Aldam Nation ay binabaliwala lamang ang ganitong istorya. Yan dapat ang pagkaingatan ng buong Aldab Nation na huwag basta-basta maniniwala sa mga kwento. Dahil nagsisilbi lamang itong patibong para kay Alden Richards. Ang dahilan naman kasi nito na ay ang pagsira nila kay Alden Richards. Kung matatandaan nyo, ang clout ngayon ay na kay Alden Richards at at si Maine Mendoza lamang ay tahimik na sumusuporta kay Alden Richards. Yan ang totoong balita dahil talagang si Maine Mendoza ay supporter na sa mga movie ni Alden Richards. Ang nagpapatunay dito ay ang pagkocongratulate niya kay Catherine Bernardo at Alden Richards sa pelikula nila dati na Hello Love Goodbye. Kaya kung tatanungin nyo ang buong Aldab Nation ay alam nito kung ano talaga ang nangyayari. Ngayon nga binadamay si Main Mendoza sa issue ni Alden Richards. Alam na alam natin na gusto lang nilang ma ang pansin kay Main Mendoza. Kung sisiraan nga naman nila si Main Mendoza ay parang nakahit sila ng two birds in one stone. Nasira na nila si Alden Richards at masisira rin nila si Main Mendoza dahil sa panaw na ito at nagbigay pa ito ng kaso dahil nasaktan sa mga ginawa. Huwag basta-basta maniniwala sa mga kwento. Dahil minsan, ang kwento nila ay isa lamang patibong para sa Aldam Nation, para magalit kay Alden Richards at para magalit kay Min Mendoza. Nang sa gayon ay mawala na ang pagtitiwala ng Aldam Nation pagdating kay Min Mendoza at Alden Richards na alam ko naman na hindi mamaaring mangyari dahil napakatalino ng Aldam Nation at talaga namang ididinay-idinay ito. Talagang wala na silang galang pagdating kay Main Mendoza. Alam naman kasi natin na wala namang issue ang ibinabato kay Alden Richards at Main Mendoza. Pinapatunayan lang ito ng mga nakakarang interview nila na talagang silang dalawa lamang ang pinag-uusapan. Ngunit bakit nga ba pinalilitaw ito ngayon? Ito kasi ay napag-usapan lamang na alam natin ay kumakaharap ngayon ng kaso. Isa lang siguro ito ng pagdadivert ng issue patungkol sa kanya. Kaya ngayon ay nadadamay na si Alden Richards at Min Mendoza na alam naman talaga ng buong Aldam Nation kung ano ang totoo. Kaya't hinding hindi ito maluloko ng kahit sino man dahil ang buong Aldam Nation ay tiwala sa totoong relasyon ni Main Mendoza at Alden Richards. Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at ilike ang video na ito. Thanks for watching!